Isang nakaka-excite na balita ang ibinahagi ng celebrity couple na sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang mga tagahanga kamakailan lamang. Inilantad nila ang kanilang pinakabagong proyekto bilang paghahanda sa kanilang pagiging magulang, ang pagpapagawa ng kwarto para sa kanilang magiging unang anak. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi nila ang bawat detalye ng baby room at kung paano nila pinaplanong gawing perpekto ang kwarto para sa kanilang little one. Mula nang malaman nina Kim at Paulo na magkakaroon sila ng anak, agad nilang sinimulan ang pagpaplano ng baby room. Sobrang excited daw sila sa bagong yugto ng kanilang buhay kaya naman ginusto nilang maging espesyal ang bawat bahagi ng kwarto. "We wanted everything to be perfect for our baby," ani Kim. "Kaya talagang pinag-isipan namin ang bawat detalye mula sa kulay ng pader hanggang sa mga kasangkapan." Pinili nilang gawing gender-neutral ang tema ng kwarto upang maging versatile, anuman ang maging kasarian ng kanilang baby. "We chose common colors like mint green, beige, and soft gray to create a serene and peaceful environment," paliwanag ni Paulo. "Hindi lang ito maganda sa mata, pero makakatulong din ito sa relaxation ng aming baby." Bukod dito, siniguro nila na lahat ng materyales na ginamit ay eco-friendly at safe para sa kanilang anak. "We opted for sustainable materials and non-toxic finishes," dagdag ni Kim. "Gusto naming matiyak na hindi lamang maganda ang kwarto, kundi ligtas din para sa aming baby." Ang baby room ay puno ng mga personal touches mula sa magkasintahan. Nagpagawa sila ng custom crib na gawa sa sustainable wood at may kasamang organic cotton bedding para masiguro ang kaligtasan at kaginhawaan ng kanilang anak.
We wanted to make sure everything in the room is hypoallergenic, ani Kim. We want our baby to have the best, from the materials used to the overall design. Napuno rin ang kwarto ng mga cute na animal-themed wall decals at mga educational toys na maingat na pinili nina Kim at Paulo. Naglagay sila ng isang built-in shelf na may mga libro at mga plush toys para mas-stimulate ang utak ng kanilang baby habang lumalaki ito. We want to create a fun and educational environment, sabi ni Paulo. Kaya't naglagay kami ng mga libro at laruan na makakatulong sa kanyang development. Nagpasya rin silang maglagay ng rocking chair sa tabi ng crib para sa mga late-night feedings at bonding moments kasama ang baby. It's important for us to have a comfortable space where we can spend quiet moments with our baby, ani Kim. I can already imagine us singing lullabies and reading stories here. Isa sa mga espesyal na bahagi ng baby room ay ang kanilang memory wall, na punong-puno ng mga alaala at sentimental na mga bagay na importante sa magkasintahan. We wanted our baby to grow up surrounded by love and family memories, ani Paulo. Kaya naglagay kami ng mga litrato ng aming pamilya, pati na rin ang ilang keepsakes mula sa aming mga biyahe at mga espesyal na okasyon. Makikita rin sa dingding ang mga obra na mismong si Paulo ang gumawa, na may mga abstract na disenyo na simbolo ng pagmamahalan nila ni Kim at ng kanilang bagong pamilya. These paintings are a piece of us, sabi ni Paulo. Gusto kong maramdaman ng baby namin ang aming pagmamahal sa bawat piraso ng artwork na ito. Habang ginagawa ang kwarto, inamin nina Kim at Paulo na hindi nila mapigil ang maging emosyonal. There were moments when we would just sit in the room and imagine our lives with our baby, ani Kim.
It's a mix of excitement, nervousness, and overwhelming joy. Hindi mo talaga maipaliwanag ang pakiramdam kapag nagiging magulang ka na. Para kina Kim at Paulo, mahalagang maging hands-on sa bawat detalye ng preparasyon sa kanilang baby room. "We want to be involved in every aspect," sabi ni Paulo. "This is a once-in-a-lifetime experience, and we want to cherish every moment." Sa kanilang mga social media posts, nagbahagi rin ang magkasintahan ng ilang update tungkol sa kanilang